Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? At ano yung gusto niyang sabihin doon sa isa? So, love triangle reading tayo with this card na kung ano yung gusto niyang sabihin sa'yo. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? Patawad, sinira ko ang plano natin. So, ano yung gusto niyang sabihin doon sa isa? Hindi ako nakakatulog sa kakaisip <laughs> sa'yo. <laughs> Okay. So, tignan natin. Natatawa naman ako doon. Let's see. Love triangle reading. So, pasensya na maingay na. Kasi umaga na. <laughs> Nanggaling pa ako ng live. Love triangle reading. Hindi to para sa lahat, okay? Takes what resonates and leave the rest. Pwede itong vice versa. And this could be a timeless reading. Kung kailan nyo ito mapanood, if naka-resonate kayo, then this might be for you. Okay. Oops. Okay. So, ano yung nararamdaman niya talaga para sa'yo? So, parang meron siyang feeling dito na gusto niyang mabalik yung happiness ng pagsasama ninyo. Parang gusto niyang mabalik yung glow ng relationship ninyo. So, parang he or she wanted to move forward towards you. Nagsisi siya talaga sa mga nangyari. Pero, meron siyang feeling dito of like, napapalingon pa din siya doon sa isa. Kasi nga di pa dito, hindi ako nakakatulog sa kakaisip sa'yo. Naiisip niya pa din to, namimiss niya pa din to, though parang nandun sa kanya yung confusions pa din about the feeling, you know. Pero umalis na siya dito eh. Umalis na siya dito sa isa. Yun na yung meron siyang feeling that I need to walk away emotionally na sa isa na to.
And siguro ikaw yung pipiliin niya. <clears throat> Ikaw yung gusto niyang pipiliin. Kaya lang, parang masasaktan pa din siya sa nangyari sa kanila. So, though gusto niya na maging happy kayong dalawa, I think this person is trying his or her best na maging happy, okay na kayo. Pero deep inside, naiisip niya pa din to. Kumbaga napapalingon pa din siya dito. Nasasaktan pa din siya sa mga nangyari sa kanila kahit na wala na sila. So parang deep inside, naiipit pa rin siya sa sitwasyon, sa nararamdaman niya. So, kahit ikaw yung pinili niya. So, what does this person want from you currently? So, parang meron siyang feeling of coming back towards that person again and to cheat on you. Kumbaga, parang ito yung gusto niyang gawin ngayon, na magbabalik siya dito at hindi na lang sasabihin sa'yo. Let's see, let's clarify. Kaya lang, naiisip niya kasi na pag malaman mo to, madidisappoint ka talaga ng sobra sa kanya. Baka this time, hindi mo na siya kakausapin pa ulit. So, kasi alam niya magiging unfair siya dito at may karma na dadating talaga sa kanya pag gagawin niya to. So, gusto niya man mag-focus sa relationship ninyo or sa pagsasama ninyo. Gusto niya man mag-focus, kaya lang, hindi niya mapigilan na isipin pa din yung isa. Kumbaga, hindi niya pa rin mapigilan na may miss yung isa kasi nahulog siya dito. So, I think this person is trying his or her best na magiging masaya ulit kayong dalawa. Though part of this person, naiisip niya na what if babalik kaya ako doon? Hindi ko na lang sasabihin sa kanya. Kumbaga, try ko na lang bumalik kasi namimiss ko na siya. Parang ganun. So, what does this person want from the other person currently? So, parang ang basta sa point siya ngayon na yung connection kasi nila is cold na. Empty na, na-close na, na-stuck na. Wala na sila atang communication na to. Kaya siguro namimiss niya. Kaya hindi siya nakakatulog sa kakaisip dito sa person na to. Because I can see here na magiging part pa din talaga to ng, kumbaga, option.
So parang as a point siya na kahit na-end na yung cycle nilang dalawa, kahit natapos na silang dalawa, eh, this person still nagiging part pa din to ng life niya, part pa din to na if ever na hindi kayo magkaayos, eh, baka babalik pa siya dito, parang ganun. Kasi yung concern niya kasi dito, nandyan ka. Baka asawa mo to, <laughs> ganyan, baka kinakasama mo to. Kasi nandyan ka, alam niyang pipigil ka sa sitwasyon na to. So parang, isa pa din dito na baka din sa mga nangyari, dahil sa mga nalaman na yung totoo, eh baka iniisip din niya na baka itong person na to is hindi na siya tatanggapin. So kasi hindi, wala na silang communication na to eh, ng person na to. Pero itong person kasi na to, parang kaya siya hindi nakakatulog sa gabi thinking about this person is I can see here na nagkaroon talaga sila ng commitment din ito, ng mga promises ba, kumbaga. I hope na hindi niya to nabuntis. Kasi may pregnancy card dito. But then, nasaktan din talaga siya sa mga nangyari sa kanilang dalawa kasi minahal niya din to. Kaya lang kailangan niyang mag-sacrifice para maayos kayong dalawa. Might be because meron kayong responsibility or kasal kayo, parang no choice or something, ano man yung mga meron sa inyong dalawa. So the next 3 months, I can see here na this person will really still continue to offer you new beginning. So kumbaga magko-continue pa din to siya na ayusin yung mga dapat ayusin sa inyong dalawa. Though, I think magko-continue siya, pero may nakikita pa din ako dito sa kanya na even if ganon, kumbaga ganito, yung presence niya na sa'yo, nandyan yung physical niya, presence niya, nandyan, pero yung isipan niya at part ng puso niya, nandoon pa rin. May part na nandoon pa din. So, ganun yung nakikita ko sa person mo. Pag siya lang mag-isa, iniisip niya to, namimiss niya, naiisip niya. Pero pag kayong dalawa, magkasama o pamilya ba, nakafocus siya sa inyo. Tinatry niya yung best niya na maayos kayo. And even siya sa sarili niya, tinatry niya yung sarili niya na mag-transform into a better person this time para sa inyo or sa'yo, sa pamilya niyo ba. Pero sobrang mapapa-challenge talaga siya sa nangyayari ngayon sa kanya kasi hindi pa rin matanggal sa isipan niya itong person na to. So, Kahit pa nagpo-focus na siya sa inyo, hindi pa din niya matatanggal-tanggal sa isipan niya itong person na to. So, nagtatry na siya ngayon na mag-move on or parang nag-heal na din siya about sa feelings niya dito sa person na to. Pero part of him pa rin na wanted to talk to this person. Pero the next 3 months kasi, wala na ako nakikita ang anything sa kanila eh. Kasi parang nawasak na sila talaga nitong person na to. Parang wala na. See? Wala na kasi parang trinay niya na talaga yung best niya na mag-offer sa'yo ng new beginning. And also na makipag-ayos sa kanya. Kumbaga, ginawa niya yung, kumbaga, sabi natin na may isang salita siya na ayusin niya yung sa inyo. Inayos niya talaga, ginawa niya yung best niya. Kahit pa siguro sa isipan at puso niya, may part pa din na yung person na yun, mahalaga pa din sa kanya or mahal niya pa din. Pero ginagawa niya yung best niya na dito na sa'yo kasi ang dami niya na din pinagdaanan na dalawa could be. So parang tinuldukan niya na to dahil ayaw niya na ng gulo, ayaw niya na ng away, at ayaw niya na din makasakit kasi alam niya, naintindihan ka niya na nasaktan ka about what happened, kasalanan niya yung nagawa niya. At kumbaga, tinutuwid niya lang yung pagkakamali niya. But the thing here is, nagkakaroon na sa kanya dito ng unsureness about the feelings na meron siya. Kasi part of him, parang hinahanap niya pa din tong person na to. Kumbaga, ini-stalk niya pa din siguro sa social media, chine-check niya pa din, tinitignan niya pa din. So, parang namimiss niya kasi, namimiss niya talaga yung person na to. So, part of him is like, have a walk away, but then, hindi niya gustong mangyari yun. Kung pwede lang, hindi niya gusto mangyari yun. Pero, kailangan niyang gawin yun. Parang ganun. So, how your communication flow be? So, your communication still, maganda naman yung takbo. Siyempre, without these cards, without this guidance, wala kang alam na yun pala yung nararamdaman niya. So, yung communication ninyo, okay naman. Nag-o-offer siya sa'yo ng love, pinapakita niya sa'yo yung effort, prove niya sa'yo ganyan. Walang problema pagkasama kayo. Pero hindi niya, kumbaga marunong, kumbaga, ano siya, great pretender. Hindi niya talaga pinapakita na namimiss niya yon or iniisip niya yon or mahal niya pa yon. So, hindi mo din mapapansin yun. Kasi, even yung communication ninyo, maganda. Offering love, maganda yung takbo ng communication ninyo. So, without, I can see here that itong person na to, talaga, as I said earlier, na Willing naman na siya talaga to offer you new beginning. So, nawala ako kasi nag-temperature yung cellphone ko. So, anyway, willing naman na siya talaga to offer you new beginning. Siguro nahirapan lang talaga siya na kalimutan ito kasi minahal niya. So, sabi ko nga yung communication ninyo maayos. Without, sabi ko nga, without the guidance of these cards, hindi mo malalaman na ganun pala yung nararamdaman niya. So, will he or she commit to that other person? No. Kasi parang para sa kanya this time around, gusto ko nang tumayo bilang father or husband to my wife sa'yo. Parang this time around, gagawin ko na yung best ko na maayos na talaga yung kami, kayo. So, yun yung nakikita ko sa part niya. So, hindi siya magko-commit sa person na to. And I think wala naman na kasi talaga sila. Wala na talaga sila nito. Parang as a point na na-continue na talaga siya sa responsibility niya sa'yo. Kumbaga, I think also the other person, hindi na niya din na-appreciate yung ganito sa kanilang dalawa. Kumbaga, magpapatuloy na din yung isa, yung other person. Gusto niya na din magpapatuloy sa pag-move forward. Even if feeling ko, itong person na to magpaparamdam pa din to siya dito sa isa. Kasi ini-stalk niya pa to eh, di ba? Sabi ko kanina. Ini-stalk niya pa din to. So, there is a possibility mangungumusta to or mga ganong mga bagay, makipag-communicate. Pero feeling ko, the other person, parang hindi na din siya interested pa na to come back because of, I think meron ding clarity about sa inyo. So, wala ding mangyayari na sa kanilang dalawa, in a way. So, will he commit to you? Of course, he will. Kasi, this person really want to have a great changes na sa buhay niya. So, this person want to be a better person. And, of course, he or she chose you to be there for him because maybe asawa kayo, mag-asawa kayo, may anak kayo, could be, gusto niya nang magbago, gusto niya nang ayusin ang lahat. So, ano yung magiging outcome nila? Wala, magkakaroon na sila ng walang communication ng person na to. Magiging silent na yung connection nila, wala na. Magiging silent na din to one day. And itong person na to, on your part, yung magiging outcome ninyo. So, may mga disappointments, pero itong person na to will still going to do the action na talaga, na to pursue you na. Could be one day, feeling ko, masasanay din siya at makakalimutan niya din tong isang ito. At makapag-focus din to talaga sa inyo, sa'yo.
<clears throat> See, sa family. So, magpo-focus, di ba sabi ko, one day makaka-move on din siya. So, hindi pa ako nakalapag ng baraha, pero <laughs> na-visualize ko na siya. So, one day magmo-move on din siya dito and magpo-focus din to siya sa family, sa inyo, and sa marriage ninyo, could be. And then, yeah, hindi niya talaga, magiging special to sa kanya. Pero one day, masasanay na din to siya na wala siya, in a way, at magpo-focus na din siya sa inyong dalawa. So, but maybe siguro kung if you're the wife here and watching this video right now, knowing na ganun pala, siyempre masakit yun sa'yo, di ba? Pero, I think if meron ka din parang understanding sa mga nangyari, sa issue, sa mga pinagdaanan nyo, and right now, he did try his best na bumalik sa'yo at ayusin sa'yo ikaw yung pinili niya para maayos na at mabalik ng lahat. Maybe okay na din yun na ayusin, magtulungan na lang kayo na ayusin yung pagsasama ninyo or marriage ninyo at wag nang ipairal yung selos in a way. Dahil wala naman na din ako nakikita ang pagbabalikan dun sa isa. So, I can see signs here. Capricorn, I can see Taurus, Leo, Virgo, Aquarius. You or your person, okay? Aries, Sagittarius, Leo, Aries. I can see Aquarius on your part could be. And I can see also, yes, Aquarius talaga most of the time dito sa part mo. Aquarius, Sun, Moon, Rising, Venus, Cancer, Leo, Sun, Moon, Rising, Venus.